Magandang araw! Ngayon ay ibibigay ko ang aking opinyon kung ano ang mga paraan na posibleng makatulong sa pagpigil sa paglipol ng mga katutubong wika. Una, magsagawa ng pag-aaral at palaganapin ang kaalaman ukol sa mga katutubong wika. Ang pag-aaral ng sariling wika at ang mga pinagmulan nito ay makakatulong upang palakihin at magkaroon ng kamalayan kung ano ang atin. Halimbawa, sa paaralan, tayo natututo ng iba't ibang asignatura katulad na lamang ng Ingles at Agham kung saan tayo nasasanay at lumalawak ang kaalaman. Sa pag-aaral, bakit hindi natin bigyan pansin ang pag-aaral ng mga katutubong wika? Kung ito'y pag-aaralan natin, ito'y magbubunga at tatagal dahil mapapahalaga natin ang wikang nagbigay identidad. Ikalawa, pagdokumento ng mga katutubong wika. Ito ay makakatulong upang ang mga mambabasa ay magkaroon ng kamalayan at kasanayan sa mga wikang ito. Hindi natin maitatanggi na kakaunti lamang ang mga akda, saliksik at mga gawang Pilipino na idinodokumento. Karamihan ng mga gawang Pilipino ay Ingles o ang mga focus nito ay ang mga dayuhan. Sa pamamagitan ng pagdokumento, maaari natin ito maisalin at maging batayan sa paggawa at pagbuo ng iba't ibang teksto na magiging daan upang maibahagi ang kaalaman sa iba. Ikatlo, paggamit ng mga katutubong wika at himukin at tangkilikin ang sariling atin. Sa pag-aaral at pagbabasa ng mga katutubong wika sa paaralan, teksto at sa mga saliksik, tayo nagkakaroon ng pagkakataon na gamitin ang mga kaalaman upang ibahagi ang natutunan at magiging daan din to upang gamitin ang mga wikang ito. Maaari tayong maging isang ehemplo na kumakatawan ng pagpapahalaga ng sariling kultura at wika na makakahikayat ng iba na gawin o ituloy ang ating sinimulan. Ikaapat, pagbigay respeto sa mga wikang matutuklasan. Ayon kay Coltier twenty twenty, ang wika ay parte ng cultural identity ng isang tao, kung saan tayo nagkakaroon ng kaalaman kung ano ang kanilang kultura at saan sila nagmula. Sa pagrespeto ng mga katutubong wika, mabibigyan natin pagpahalaga na mag-uugat sa pagkakaintindihan ng mga pinagkaiba at pagkakatulad upang hindi matapakan at maisantabi ang mga ito. Ang wika rin ay parte ng human connection kung saan ito ay daan upang makapagbahagi ng kaalaman at kwento na may kakayahang bumuo ng isang lipunan. Ikalima, paggamit ng iba't ibang plataporma katulad ng social media. Ang mundo ay dumaranas ng progressive change kung saan ang mga teknolohiya ay nagbabago na nagreresulta sa positibo at negatibong epekto. Bigyan pansin natin ang positibong epekto nito. Mas nagkakaroon ng maraming mambabasa na maaari nating mahikayat na gamitin ang sariling wika kasabay ng pagpapakita ng halaga rito. Ayon kay Kemp twenty twenty, ang Pilipinas ay isa sa mga bansang may pinakamaraming social media users na umabot ng pitungput Tatlong milyon noong Enero twenty twenty. Dahil dito, ang paggamit ng social media ay ang pinakamadaling paraan upang abutin ang iba't ibang tao at hikayatin sila gamitin ang sariling wika na may pagpapahalaga. Maipapakita rin natin na sa kahit anong plataporma, magagamit at mapapahalagahan natin ang wikang katutubo. Ikaw, ano ang iyong mga naisip na paraan upang mapigilan ang paglipol ng mga katutubong wika?